Ito si Arjan Dave Bolivar na taga Barangay Suok, Arevalo, sakristan sa simbahan ng Mandurriao, Iloilo.
May isa sapatos mo? Oy, kaluoy man siya. Okay na na? Naguba? Huwag ka sa sapatos?
Wala, wala naman, ano lang.
Ha?
Ano lang.
Oh, wala na na yung sapatos mo. Di paano na, biga kabasa na na medyas mo eh.
Hmm, kung ma- kung maglalabaha eh, magbaha.
Okay, kung magbaha.
Hmm.
Oh, ay, sige, sige. Gusto mo bago?
Dinala muna siya ng Team Celine Dion sa pinakamalapit na shopping mall para makabili ng kanyang bagong sapatos. Kitang-kita ang saya sa mga ngiti ni Arjan Dave habang sinusukat ang kanyang napiling sapatos. At dahil birthday din ng nanay niya ng araw na yon, binilhan na rin namin siya ng pangregalo na dadalhin niya sa kanyang mama. Kaagad din namin siyang ibinalik sa simbahan dahil magse-serve pa siya sa susunod na misa.
Thank you.